Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Abril labintatlo, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito ng Abril labintatlo, ang nakakabighaning buwan ay nagliliwanag sa itaas, nagdadala ng liwanag at enerhiya na naghihikayat sa iyo na magnilay at maghanap ng mga bagong pananaw. Bilang isang Pisces, taglay mo ang natatanging kakayahang makapagsaliksik sa kalaliman ng iyong emosyon, mga damdamin na madalas ay hindi na ipapahayag. Huwag matakot sa mga nararamdaman mong hindi komportable. Sa halip, payagan mong maging gabay ang mga ito sa iyong pagninilay-nilay at gamitin ang mga ito upang magbigay liwanag sa iyong mga iniisip at hakbang na tatahakin. Makikita mo na sa mga oras na nakakaramdam ka ng hindi pagkakasundo o alinlangan, madalas itong magbukas ng mga bagong kaisipan na magiging gabay mo sa mga susunod na hakbang. Ang enerhiya ng buwan sa araw na ito ay nagsisilbing paalala na huwag balewalain ang iyong mga damdamin at maglaan ng oras upang mapansin ang mga maliliit na bagay sa iyong buhay na hindi mo palaging binibigyan ng pansin. Maaaring magsimula itong magbukas ng mga bagong pagkakataon na magpapalawak sa iyong pananaw sa buhay. Sa pagiging malikhain at mapanuri ng iyong isipan, madalas mong matutuklasan ang mga kasagutan sa mga problema na dati mahirap lutasin. Ang pagninilay na ito ay makakatulong sa iyong makita ang mga bagay na dati mong naisin, ngunit hindi mo alam kung paano makakamtan. Kaya naman, ito ang pagkakataon na magtuon ng pansin sa iyong panloob na mundo, at maglakbay patungo sa mas mataas na antas ng kaalaman at kaalaman sa sarili. Bilang isang Pisces, madalas mong makita ang sarili mo na napapalibutan ng mga katanungan at mga lihim na nais mong matutunan. Ngayon, ang iyong introspective nature ay lalo pang pinapalakas, na nagtutulak sa iyo upang mas lalo pang pagnilayan ang iyong mga nararamdaman. Sa bawat hakbang, mas malalim mong nakikita ang mga emosyon mo na madalas ay hindi nabibigyan ng pagpapahalaga. Habang binabaybay mo ang daan ng araw na ito, ang mga kaalaman at karanasang iyong natutuklasan ay magiging isang mahalagang bahagi ng iyong personal na paglago. Ang mga simpleng bagay ay magbibigay sa iyo ng malalim na kahulugan, at sa mga simpleng hakbang ay matutuklasan mo ang mga sagot na matagal mo nang hinahanap.
Habang patuloy kang naglalakbay sa araw na ito, ang buwan ay magbibigay sa iyo ng lakas at inspirasyon upang ipahayag ang iyong sarili sa malikhaing paraan. Gumamit ka ng sining, musika, pagsusulat, o kahit simpleng pagmumuni-muni upang ilahad ang iyong mga nararamdaman. Hayaan mong magdaloy ang iyong mga ideya at emosyon sa mga malikhaing paraan, at makikita mong magdadala ito ng bagong pananaw at mas malalim na pag-unawa hindi lamang sa iyong sarili, kundi pati na rin sa iyong paligid. Huwag matakot ipahayag ang iyong nararamdaman. Sa pamamagitan ng malikhaing pag-isip at pagpapahayag, makikita mong ang mga sagot na iyong hinahanap ay maaaring matagpuan sa mga hindi inaasahang paraan. Ngayong araw, ito rin ang tamang pagkakataon para mas lalapit ka pa sa iyong tunay na sarili at magbigay pansin sa iyong espiritual na kalusugan. Huwag matakot maglaan ng oras upang mapansin ang iyong mga pangangailangan sa emosyonal at espiritual. Ang pagninilay-nilay at pagpapahayag ng iyong nararamdaman ay hindi lamang makakatulong sa iyong personal na paglago kundi magdadala rin ng kapayapaan sa iyong puso at isipan. Habang patuloy mong binabaybay ang araw na ito, tandaan na ang iyong intuisyon at likas na kakayahan na makinig sa iyong puso ay magdadala sa iyo ng mas magaan at mas positibong pananaw sa buhay. Pagdating sa mga maswerteng aspeto ng araw na ito, maaari mong makita ang iyong sarili na napapaligiran ng mga pagkakataon upang magsimula ng mga bagong proyekto o ideya. Maaaring ang iyong malikhain at intuitibong kalikasan ay magtulungan upang makahanap ka ng mga bagong solusyon sa mga problema na matagal mo nang inaasikaso. Ang swerteng kulay mo ngayon ay ang lavender, na nagsisilbing simbolo ng espiritual na paglago at pagmumuni-muni. Ang mga swerteng numero ay tatlo, walo, at labindalawa, kaya't maaari kang magbigay pansin sa mga pagkakataon na may kinalaman sa mga numerong ito. Ang mga gawain na may kaugnayan sa personal na pag-unlad at malikhaing pagpapahayag ay magiging mas matagumpay. Maglaan ng oras para sa iyong sarili upang magpahinga at magnilay, at makikita mong magiging mas madali ang pagharap sa mga hamon na darating. Sa pagtatapos ng araw na ito, tandaan na ang pagiging bukas sa iyong nararamdaman at ang pagpapahayag ng iyong mga ideya ay hindi lamang makakatulong sa iyong sarili, kundi sa mga taong nakapaligid sa iyo. Huwag matakot mag-explore sa iyong mga damdamin at makinig sa iyong intuisyon. Ang buwan ay magdadala sa iyo ng malalim na kaalaman at mga bagong pananaw na magpapalawak sa iyong buhay. Magtiwala sa iyong sarili at sa iyong kakayahan upang magbukas ng mga bagong daan para sa iyong paglago. Naway maging isang magaan at masaganang araw ito para sa iyo, Pisces, puno ng pagmumuni-muni, inspirasyon, at mga bagong pag-unawa.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.